Sa mga abalang bayan ng Rizal, isa sa pinakaprominente at hindi maiiwasang mapansin ay ang mga malalaking gusali na nagsisilbing sentro ng kalakalan at libangan, ang mga mall. Subalit sa kabila ng ingay ng mga tindahan, halakhak ng mga bata at mga taong abala sa pamimili, may mga gusaling hindi lamang para sa negosyo itinayo. May mga lugar na tila naging imbakan ng mga kaluluwang hindi matahimik, mga nilalang na naiwan sa gitna ng dalawang mundo. Isa sa mga ito ay isang mall sa Cainta. Tahimik na pinag-uusapan ng ilang empleyado at customer dahil sa sunod-sunod na insidente ng pagkamatay, aksidente, biglaang atake at higit sa lahat, mga kaso ng pagpapakamatay. At dito magsisimula ang kwento ng isang security guard na si Edgar na nagbabantay sa gabi at unti-unting nasaksihan ang katotohanang hindi nakikita ng lahat. Narito ang kanyang kwento. Si Edgar ay isang veteranong gwardiya. 15 taon siyang nagtatrabaho bilang security guard sa iba't ibang establishmento at sanay sa tahimik na kalagayan ng gabi. Ngunit noong nalipat siya sa Cainta Mall, isang gusaling kilala sa biglaang pagkasara ng ilang floors at ilang ulit nang nagkaroon ng insidente ng mga taong nagtatangkang tumalon mula sa itaas. Doon niya naranasan ang pinakanakakakilabot na gabi ng kanyang buhay. Unang gabi pa lang niya sa duty, ramdam niya ang kakaibang lamig sa basement kung saan nakapwesto ang kanilang guard post. Habang nag-iikot, napansin niyang tila may mga yapak ng paa sa sahig. Basang-basa kahit wala namang ulan noong gabing iyon. Nang sinundan niya ang mga yapak, nagtapos ito sa isang sulok ng parking lot. Doon, may isang aninong nakatayo, nakayuko at nakatingin sa kanya. Pagkurap niya, bigla itong naglaho.
Kinabukasan, ikinuwento niya ito sa isang janitor na matagal na nagtatrabaho sa mall. Ang sabi ng janitor, "Hindi ka nag-iisa, Edgar. Marami ng gwardiya at maintenance ang nakakita niyan. Sabi nila, yung anino raw ay dating customer na nagpakamatay sa mismong parking lot. Hindi raw matahimik hanggang ngayon ang kanyang kaluluwa." Lumipas ang mga gabi, mas dumami ang nararanasan ni Edgar. Sa ikatlong palapag, habang nag-iikot, nakarinig siya ng mga iyak ng babae. Nang sundan niya ito, tumigil sa tapat ng isang saradong tindahan. Nang sumilip siya sa loob gamit ang flashlight, may nakita siyang babae. Nakabitin ito na tila nagbigti. Napaatras siya at halos mabitawan ang hawak na flashlight. Nang ibalik niya ang ilaw, wala na roon ang babae. Pero ang pinaka nakakatindig balahibo ay nang sumapit na ang ika-10 gabi niya. Habang nasa control room, nakatitig siya sa mga CCTV monitor. Sa isang kamera sa fourth floor, may nakita siyang lalaking nakaupo sa gilid ng railing. Nakabitin ng paa. Agad siyang kumaripas ng takbo para puntahan at mailigtas ito. Ngunit pagdating niya, wala nang tao. At ang nakakakilabot pa, nang bumalik siya sa control room at nirewind ang footage, nakita niya ang sarili niya tumatakbo papunta sa lugar. Ngunit walang taong nakaupo sa railing. Siya lang ang naroroon. Dito na nagsimulang manghina ang loob ni Edgar. Tuwing mag-isa siya sa ronda, may naririnig siyang mga bulong. May biglang hawak sa kanyang balikat. At minsan ay may nakikitang dumadaan na tao sa dilim. Ngunit sa oras na lalapitan niya, wala namang kahit sino. May isang gabing muntik na siyang bumigay. Nakita niyang halos sabay-sabay na dumaan sa harap niya ang mga ligaw na kaluluwa. Isang babae na duguan ng muka. Isang batang umiiyak at naglalakad ng nakayapak. At isang lalaking hawak-hawak ang leeg na tila pinugutan.
Para siyang binabalot ng lamig at hindi makakilos. Ang tanging nakaligtas sa kanya ay nang bigla siyang natauhan at bumigkas ng panalangin. Pagkatapos noon, naglaho ang lahat ng multo. Mula noon, nagsimula siyang magdala ng rosaryo at bote ng banal na tubig. Kahit papano'y nakatulong iyon. Ngunit hindi na rin niya itinanggi na ang mall ay pinamumugaran ng mga kaluluwang hindi matahimik. Hanggang ngayon, nananatili pa rin nakatayo ang mall sa Cainta. Patuloy na dinarayo ng mga tao sa umaga, ngunit sa gabi, iba ang kwento. Lalo na para sa mga gwardya at empleyadong naiwan. Si Edgar ay nananatiling nasa serbisyo. Subalit inamin niya na sa bawat ikot niya sa dilim ay parang naglalakbay sa pagitan ng mundo ng buhay at ng mga patay. Para sa kanya, ang mall na iyon ay hindi basta gusali. Isa itong malaking libingan na hindi nakikita ng mga mata. At sa tuwing may maririnig siyang yapak sa kanyang likuran o bulong sa dilim, alam niyang hindi siya kailanman nag-iisa.